Ang batang walang mukha. Sa isang liblib na baryo sa Samar, may isang sira-sirang eskwelahan na matagal nang iniwan. Ayon sa mga matatanda, minsan itong nasunog noong panahon ng digmaan at maraming bata ang namatay sa loob habang nagtatago mula sa mga sundalo. Simula noon, walang nagtatangkang lumapit dito, lalo na sa hating gabi, dahil sinasabing may nagpapakita raw na isang bata na umiiyak sa mga nasirang silid. Si Arman, isang binatang mahilig sa kababalaghan, ay hindi naniniwala sa mga kwento ng matatanda. Sa tingin niya, gawa-gawa lang ito para takutin ang mga bata. Isang gabi, sa gitna ng malaswang inuman ng mga kaibigan, naghamon si Arman. "Sino ang matapang na sasama sa akin sa lumang eskwelahan? Patunayan natin na wala yang sinasabi nilang multo." Walang sumama sa kanya, kaya mag-isa niyang tinanggap ang hamon. Bitbit ang flashlight at isang bote ng alak, nagtungo siya sa eskwelahan. Ang paligid ay tahimik, ang hangin ay malamig, at ang buwan ay bahagyang natatakpan ng mga ulap. Pagdating niya sa bakuran ng eskwelahan, agad niyang naramdaman ang bigat ng lugar. Ang mga sira-sirang silid ay tila nakamasid sa kanya. Ngunit pinigilan niya ang takot. "Wala ito, hangin lang," bulong niya sa sarili habang naglalakad papasok. Habang iniinspeksyon ang isang silid-aralan, may narinig siyang mahihinang yabag mula sa likuran niya. Nang lingunin niya, wala namang tao. Napatawa siya, iniisip na baka gawa lang ng hangin. Ngunit habang tumatagal, mas naging malinaw ang tunog ng yabag. Maliit, mabagal, at papalapit sa kanya. "Ano to, trip-trip?" sigaw niya, pilit pinapalakas ang loob. Ngunit nang sumilip siya sa madilim na koridor, nakita niya ang isang bata, nakasuot ng luma at sunog na uniporme. Ang bata ay nakatalikod at tila may hinahanap sa sahig. "Hoy bata, anong ginagawa mo rito?" tanong ni Arman. Ngunit hindi sumagot ang bata. Unti-unti siyang lumapit hanggang sa halos maabot niya ito. Ngunit nang akma niyang hahawakan ang bata sa balikat, biglang humarap ito. Ang mukha ng bata ay walang laman, walang mata, ilong o bibig, tanging makinis na balat na parang niyog ang makikita. Biglang naglabas ng malakas na sigaw ang bata, kahit wala itong bibig. Ang tunog ay nakakapasok sa isipan, parang libu-libong boses na nagsasabay-sabay. Napaatras si Arman, natumba at nabitawan ang flashlight. Sa dilim, narinig niya ang yabag ng bata na mabilis na papalapit sa kanya. Nang mabuksan niya ang flashlight, nasa harap na niya ang bata, nakatitig gamit ang kawalan ng mukha nito.
Napasigaw si Arman at tumakbo palabas ng eskwelahan. Ngunit kahit anong bilis ng kanyang pagtakbo, tila hindi siya nakakalayo. Ang bawat koridor na kanyang daanan ay nagiging mas mahaba at ang bawat pintuan ay hindi mabuksan. Sa kanyang likuran, naririnig niya ang yabag ng bata, palapit ng palapit. Sa huli, natagpuan si Arman ng kanyang mga kaibigan kinabukasan, nakaupo sa harap ng eskwelahan, nanginginig at hindi na nagsasalita. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kawalan at sa kanyang kamay ay may nakaukit na mga salitang, "Huwag mong gambalain ang mga patay."